Kasi nung si Dylan na, kuya, parang no, all out tayo, no mercy. ganun, kuya.
All out, no Mercy.
Pero bakit nung siya na, biglang nanahimik na siya? So sa isip ko, pwede naman pala. So sa isip ko, pwede naman pala. Bakit pag ako hindi pwede? Bakit sinabihan niya ako na huwag kang mag-isip na ganyan? Parang acting lang yan, Jas, kaya mo yan. So parang I felt like I didn't have a choice. And then
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Jas ng PBB na kung saan ay nagiging trending ngayon, usap-usapan sa social media sa ginawa niyang pamimersonal kay Fyang doon sa kanilang rap battle. So narito ngayon yung mga comment or yung mga suggestion or yung mga sinasabi ng mga taong bayan na kung saan daw ay ginawa ni Kuya kay Jas na parang damage control, 'di ba? Na parang pinagtatakpan o parang gusto nilang hindi mabash si Jas dahil nga daw sa sinasabi daw na mayroong kapit si Jas sa ABS-CBN. So panoorin natin, mga kautal, no? Ito yung ano, pansin nyo talaga, mga kautal. So kayo na yung pong humusga.
Nung time na yun, pinipigilan ko na sa sarili ko. Parang gusto ko lang siyang yakapin. Kasi sobrang nang nag-guilty ako, kuya. Pero hindi ko magawa. Kasi nga natakot na ako. Kasi alam kong galit na galit na siya sa akin. Parang naduwag ako, kuya.
Di ba?
Nung time na nag-battle, parang I was so time pressure.
Yung episode na to ay parang ano talaga, yung episode na to ay parang nakatutok lang kay Jas. Si Jas na parang nagsisisi siya sa ginawa niya, parang kumbaga hindi niya gusto, hindi niya kagustuhan yung pinagsasabi niya doon sa rap battle na pinersonal niya si Fyang, na parang sinisisi niya si Dylan na kasi sinasabi ni Dylan na no mercy, wag maawa sa mga kalaban, wag maawa sa mga teens, dapat personalin. Ngayon, yun yung gustong sabihin ni Jas.
I was so pressured by honestly, by Dylan.
Di ba? Yung sabi ko.
Ako nag-guilty, kuya, kasi nung si Dylan na, kuya, parang no, all out tayo, no mercy, ganun, kuya.
All out, no Mercy.
Pero bakit nung siya na, biglang nanahimik na siya? So sa isip ko, pwede naman pala. So sa isip ko, pwede naman pala. Bakit pag ako hindi pwede? Bakit sinabihan niya ako na huwag kang mag-isip na ganyan? Parang acting lang yan, Jas, kaya mo yan. So parang I felt like I didn't have a choice. And then yung kay Binsoy,
So parang ano talaga, no, parang sinisisi ni Jas si Dylan <clears throat> kung ano mang mga sinabi niya sa rap battle. Parang sinisisi niya si Dylan dahil nga si Dylan yung parang Parang nagkumonsente na para sabihin o pag-awayin si Jazz at saka si Fyang, di ba? So, yun.
Nung last, matalo man kami sa inyo, teens, nagiging ate and kuya naman kami. Mas importante yung relationship na namin ko sa utak ko. Bakit ang unfair? Bakit hindi niyo to sinabi sa akin before? Bakit yung lagi niyo sinabi sa akin is huwag mo intindihin feeling sa iba. Ikaw muna. Gawin natin to para manalo tayo. The guilt ko sa sarili ko, kuya, is yung nasaktan ko si Fyang. Kilala ko naman yung sarili ko na sobrang labag sa loob ko na sabihin yun. Yung mga sinabi ko kay Fyang.
Kung labag, hindi labag sa isip niya eh. Kasi siyempre, kung totoong labag sa sarili mo, bakit mo kailangan magpa-control sa ibang tao, di ba?
Yun nga, kilala ko sarili ko. Pag sinaktan ako ng ibang tao, eventually, it will pass. Hindi ko yun dadalhin. I'll leave it. And then mawawala. Pero yung idadala ko sa puso ko na may nasaktan ako na ibang tao, alam ko sa sarili ko, kuya, na hindi siya mawawala.
Naniniwala ako sa goodness mo.
Saka ito din mga kautala, napaka-unfair, makita mo ditong parang unfair yung nangyari kay Fyang doon kay Jazz kasi si Jazz ay parang mas more yung exposure, more yung pagpapatawad or pagsisisi na ginawa ni Kuya or yung PBB, yung pag-edit nila na parang gusto nilang i-manipulate yung tao na huwag i-bash si Jazz, di ba?
Magiging mabuti. Gusto ko lang iparating sa'yo na tanggap ko ang mga pagkakamali mo.
So sabi ni Kuya, tanggap daw ni Kuya yung pagkakamali ni Jazz, di ba?
Wala namang perpekto. Pero alam mo na yung mga salitang nabitawan mo ay siyang nakasakit. Alam ko rin na ikaw rin ay nasaktan. Hinihiling ko at umaasa ako na anuman ang mangyari, sana
'Di ba? So masyadong hindi na clear yung boses kasi dahil sa kanta. So yun, 'di ba? Nakita naman natin yung total ang kabuang video na to na kung saan yung pinag-usap ni Jazz si Kuya na kung saan parang mas pabor si Kuya o pabor yung pag-edit ng PBB na episode na yun kay Jazz. Kung parang in-invalidate ni Kuya o yung ano natin, editor, yung emosyon ni Fyang, 'di ba? So, anong masasabi niyo sa video ito mga kautal? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat.